Choppy daw.
Tayo mo na ako.
Sabi ni Vince, choppy.
Ay, choppy ba?
Sandali ah. Parang ano eh. Ginagaya nyo, ginagaya nyo ba ako ha?
Hindi
Hindi po, hindi po.
Di
po, hindi po.
Ha?
po, kuya.
Kanina ka kaya ha?
Ay, hindi po ako yun.
Nag-aangas kaya pa eh ha?
Hindi po.
<laughs>
Baka akala mo eh, hindi kita kayang kasambay niya kahit malaki ka. Ay mo na lang dito yung mga bata mo, mo.
Hindi po yun, pasensya na po.
Eh, ginagaya nyo ako rito talaga eh. Kung dadaan ako dito, lagi na lang ako pinari.
Bakit ba? So ayun guys, kasama ko si Kuya Ngongi ng Kabtambay. <laughs> Kasi may naisip akong prank kay Vince.
Ah.
Kunyari, tatambay, nakatambay siya doon. Tatambay ka sa may gilid. Pupunta ka bigla pag nakatambay namin, tawagan kita.
Hmm.
Kasi pag nakatambay na siya, lolokohin kita, choppy daw, sabi ni Vince, tapos magagalit ka sa kanya.
Hmm.
Ha?
Baka namang magbagay ako na.
<laughs> Hindi, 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 hindi. Wala, walang gagawin. Basta pagalitan mo lang, yan ang sabi mo nga, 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 nga. Tapos sunod-sunod lang.
Ganon, yung parang rapper.
<laughs> Easy lang, ha, easy lang. Huwag kang masyadong sumigaw.
Ah,
Parang galit ka lang sa kanya. Parang ano, ha? Tingnan natin, ha? <laughs> Ano? Saan tayo pupunta?
Lugaw.
Lugaw.
Yung lugaw ko, init-init.
Wag, ano, kahit yung ano. Huwag ka naman picture-picture dyan, ke.
Ano eh, pansit, pansit.
Wag ano tayo, masarap.
Pasit, pasit bato.
Tamis anghang.
Eh.
Ay, oo.
sige, basta ano, pupunta ako dyan, may dadaanan lang ako sandali, sandali rito ah.
Choppy daw. Sabi ni Vince, choppy.
Ay, choppy ba?
Sandali ah. Parang ano eh. Ginagaya nyo, ginagaya nyo ba ako ha?
Hindi
Hindi po, hindi po.
Di
po, hindi po.
Ha?
po, kuya.
Hindi.
Hindi po.
Matuto kayo ha, umayos kayo ha.
Ayan.
Apo, hindi po kaya po.
Po, po.
Nasa lang na dito ha.
Chopping choppy daw, oh. Shh, choppy. Ay, gago ka, Vince.
Ano ba ha? Kanina ka kaya ha?
Ay, hindi po ako yun.
Nag-aangas kaya pa eh ha?
Hindi po.
Baka akala mo eh, hindi kita kayang kasambay niya kahit malaki ka, ha?
<laughs>
Hindi po, hindi po ako yun, kuya.
Sinasabi ko sa'yo, sumasobra ka na ya.
Eh,
Kala mo ha?
Hindi po ako yun, kuya.
eh, sinasabi ko sa'yo, Vince.
Eh,
Eh, ikaw lang yung naririnig ko eh.
hindi po.
Ay, laki-laki na nga lang namin mo eh.
Ay.
Baka taong lait pa ng kapwa mo, tama ba yung ginagawa mo na yan?
Siya mo.
Hindi po, kuya.
Ako hindi ako, kahit ganito ako, hindi ako mapanglait.
Kuya.
Yung ilong mo, hindi ko yung pinapansin.
Hindi, kuya. Hayaan niyo na po, kuya. Hindi po.
Hindi po, hindi po.
Hindi, sobra na eh.
Si Vince kasi ka...
Sobra na yan eh. Naiinis ako ng ganyan eh.
Ay, ay.
Hindi. Hindi.
Eh, punong-puno na ako sa'yo. Kung dadaan ako nito, lagi mo na lang ako pinaparang niya lang Shopee ah.
Hindi, ngayon ko lang, kuya. Shopee.
Shopee, kuya. Alat.
Siya.
Ay, linaw-linaw lang salita ako eh.
Hindi po.
Hindi po. Ang, ang sabi po, Shopee, hindi po.
Sumasobra na to eh. Lagi ito naririnig ko.
Hindi po, hindi, hindi po.
Hindi po.
Ipatatawa ko si Kapitan. Kala mo hindi ko kakilala si Kapitan?
Ayan, sinasabi ko sa'yo, Vince, buko kasi.
Hindi po kayo.
Si Hapitan daw.
Yan, tatawagin si Hapitan.
Si Hapitan, tatawagin.
Lagot ka.
Eh, boss eh.
Mo. Gago ka.
Wala kayo dyan, gago ko.
Kausapin mo, Vince.
Usapin mo yan.
Hindi, kuya, pasensya na po. Hindi sila, ano lang po yun.
Hindi, ginagawa niyo talaga ako rito. Hindi. Papuntahin mo na lang dito yung mga bata mo. Mo.
Hindi, kuya, pasensya na po.
Eh, ginagawa niyo ako rito talaga eh. Kung dadaan ako dito, lagi na lang akong
Gago ka kasi.
Bakit ba?
pinarinig na dito eh. Abe, mali naman yun.
Gago kayo.
Abe, naiinis ako. Lagi na lang pinadaan ako, sasabihan ako ng sabi. Hindi maintindihan, minsan ginagaya yung boses ko. May akala eh, nakipagbiruan ako
Choppy daw.
Gago nga, gago ka kasi.
lagi.
Ano?
Tama kaya yun?
Hey.
Palisin mo na kay Renz. Kuya Renz, pauwiin mo na yan.
Hindi, pasensya na po.
Sige po, uwi na po kayo. Pasensya na po.
Sobra na to eh. Nakakainis.
Hey.
Ala, nakakatawa yung ginagawang ganon. Mas papuntahin mo na lang dito yung mga bata mo. Ako,
Vince, humingi ka ng tawad.
Kuya, pasensya na po. Di po, di po ano yun. Si...
hindi ko tatanggapin yung pasensya mo, boy!
Hey.
Si, ano to?
<laughs> Tanga. Joke lang to. Kilala ko to. Tama na.
Tropa mo yan.
<laughs>
Putang ina talaga, hayop. Gago kayo.
Akala mo, takot na
Sino ba yan?
It's a prank!
takot yun. Si Kuya Justin yan.
Gago po na. Hayop ka. Ang lakas yung tama mo, no? Kuya, pasensya na yan. Hindi talaga ako yun, ah.
Pasensya na, sira ulo rin ako eh. <laughs>
<laughs>